Sa gitna ng hilagang Israel, sa ilalim ng basag na sahig na bato ng isang bagong bilangguan, may isang bagay na nakabaon. Hindi ito ginto, hindi kayamanan, kundi isang mensaheng nakabaon sa ilalim ng daan-daang taon ng katahimikan. Megiddo, isang pangalan ng lugar, na tinutukoy ng Biblia bilang Armageddon, kung saan magtatagpo ang mabuti at masama, para sa huling labanan. At doon mismo, sa lupang iyon, natuklasan ng mga arkeologo ang isang pambihirang bagay, isang mosaikong halos isang libot walundaang taong gulang, may mga salitang nagpahinto sa kasaysayan. Ang Megiddo Prison ay isang kulungan na may pintuang bakal at konkretong pader. Noong two thousand four, may nangyari sa gitna ng isang proyekto sa konstruksyon na hindi inaasahan ng sinuman. Habang naghahanda ang mga manggagawa na palawakin ang bilangguan, pumasok ang mga arkeologo at ginawa ang kanilang trabaho. Umaasa marahil na makatagpo ng mga palayok mula sa panahong Romano o mga labi ng isang lumang kalsada o gusali. Ngunit habang inaalis nila ang mga patong ng pinagsisiksikang lupa, may kakaibang lumitaw, maliliit na piraso ng tile, inayos sa mga tiyak na linya. At saka, lumitaw ang hubog ng isang mosaiko. Hindi lang ito simpleng palamuti sa sahig, hindi rin ito bahagi ng isang paliguan ng Romano o pampublikong patio. Iba ito, ito ay banal. Ang natuklasan nila ay isang nakatagong lugar ng pagsamba ng mga Kristiyano, tahimik, nakalimutan sa ilalim ng daan-daang taon ng alikabok. Walang magagarbong pader, walang haligi, walang altar, sahig lamang. Ngunit ito'y nagsasalaysay, isang kwento ng mga unang mananampalataya, na nagtitipon ng palihim, matagal bago naging legal ang Kristyanismo. Isang lugar kung saan sila nananalangin, naaalala si Jesus, at marahil ay palihim na umaawit ng mga himno, takot na mahuli, ngunit ayaw manahimik. At narito ang isang bagay na lalo pang nagpapahanga. Ang mga taong tumulong upang maibalik sa buhay ang sinaunang silid na ito, ay hindi lahat mga arkeologo. Mahigit sa anim na pung bilanggo, mula sa mga kalapit na bilangguan ang dinala, upang tumulong sa paghuhukay. Ang mga lalaking ito, marami sa kanila, ay nagsisilbi ng sentensya para sa mabibigat na krimen, ay naging bahagi ng isang bagay na banal. Kasama nilang nagtrabaho ang mga propesyonal, maingat na tinatanggal ang alikabok ng mga siglo, natutuklasan ang isa sa pinakamatandang kilalang lugar ng pagsamba ng mga Kristiyano na natagpuan kailanman.
Sa loob ng apat na taon, naghukay sila, piraso bawat piraso, araw-araw. Sa kabila ng lahat ng komplikasyon, seguridad, schedule, panahon, ay nagpatuloy sila. Unti-unti, kanilang inihayag ang mosaikong nakatago ng halos isang libo't walundaang taon. At ang lugar kung saan ito natagpuan. Ito ay ang Megiddo. Maaaring pamilyar sa iyo ang pangalang iyon, sapagkat sa Aklat ng Pahayag, Kabanata labing-anim, tinatawag din itong Armageddon, ang lugar ng huling labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ang lugar kung saan, balang araw, inaasahang magtatagpo ang langit at lupa. At pagkatapos, sa pinakasentro ng sahig ng mosaiko, natagpuan nila ang mga salita. Isang mensaheng iningatan sa bato, na bumibigkas mula sa nakalipas na mga siglo. Sa gitna ng mga hugis at disenyo ng sinaunang sahig, tatlong inskripsyon sa wikang Griego ang natuklasan. Ngunit may isa na higit na namukod tangi. Isang linya lamang, ilang salita, ngunit taglay nito ang bigat ng buong sistema ng paniniwala. Ganito ang nakasulat: ang mapagmahal sa Diyos na si Euclides ay naghandog ng mesa kay Diyos na si Hesukristo bilang isang alaala. Tahimik ngunit malinaw, isang pahayag mula halos isang libot walundaang taon na ang nakalilipas. Walang pagtatalo, walang pag-aalinlangan. Si Jesus ay hindi lamang isang dakilang tao o propeta. Tinawag siyang Diyos, at isinulat ito, hindi sa panahon ng kapanatagan o kaligtasan, kundi sa panahong ang pagiging Kristiyano ay maaaring magdala sa iyo sa bilangguan, o mas masahol pa. Gayunpaman, may isang tao, malamang ay isang babaeng nagngangalang Akepts, ang naghandog ng kaloob na ito, at ginawa niya ito ng may katapangan. Pinaniniwalaan ng mga iskolar na ito ay isang Eucharistikong mesa, ang lugar kung saan nagsasalo ang unang pamayanang Kristiyano sa komunyon. Ang banal na hapunan na nag-aalaala sa huling hapunan. Hindi lamang ito basta pagtitipon, ito ay pagsamba. At si Jesus, sa lugar na iyon, ay hindi lang pinarangalan, siya'y sinamba. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng pahayag na ito. At isipin ang tapang na kailangan para mag-ukit ng mga salitang iyon. Walang proteksyon, walang gusali ng simbahan, walang legal na katayuan, tanging pananampalataya. At kapag binabasa mo ang mga salitang iyon, may kumikilos sa iyong kalooban. Para bang maririnig mo ang mga unang mananampalataya na nananalangin sa lugar na iyon, mahihinang tinig, nanginginig na mga kamay, ngunit matatag ang mga puso. At marahil iyon ang dahilan kung bakit patuloy pa rin itong nangungusap sa atin hanggang ngayon. Sa Pahayag Kapitulo singko bersikulo trese, iginuhit ang larawan ng langit kung saan bawat nilalang ay nagtataas ng tinig sa papuri sa isa na nakaupo sa trono at sa kordero.
Ngunit dito mismo, sa sahig na mosaiko sa Megiddo, makikita natin ang papuring iyon na nangyayari, tahimik, tapat, matagal bago pa handa ang mundo na maunawaan. Para bang nagkakaisa na sa awit ang langit at lupa. Nang sa wakas ay umatras ang mga arkeologo, upang masilayan ang kabuoang tanawin ng sahig na mosaiko, may isang maliit na detalye, halos madaling mapansin, ngunit may dalang napakalalim na kahulugan, ang hugis ng isang isda. Sa paningin ng makabagong tao, maaari itong magmukhang palamuti lamang, o marahil ay pahiwatig sa kulturang pangingisda ng rehiyon. Ngunit para sa mga unang Kristiyano, ang isda ay higit pa roon. Sa Griego, ang salitang isda ay ichthys. Ngunit ang mga titik nito ay hindi lamang bumubuo ng isang salita. Isa itong acronym, Jesus Christos to Ios Soter, na ang ibig sabihin ay, si Hesukristo, Anak ng Diyos, tagapagligtas. Sa mga unang taon, kinakailangang mag-ingat ang mga mananampalataya. Ang hayagang pagkilala bilang tagasunod ni Jesus ay hindi tanggap ng lipunan. Kaya sa halip na malayang magsalita, gumamit sila ng mga simbolo. Isang simpleng isda na iguguhit sa buhangin. Isang marka sa pader, sapat na iyon upang sabihin, ako ay kabilang sa kanya. Hindi ka nag-iisa. Ngunit sa Megiddo, isang hakbang pa ang ginawa nila. Hindi lang sila nag-ukit ng isda sa pagdaan. Ipinagukit nila ito sa bato, direkta sa sahig ng kanilang lugar ng pagsamba. Hindi nakatago, hindi malabo. Nandoon mismo, nakikita ng lahat ng papasok. Kaya kapag nakita mo ang imaheng iyon na nakalagay sa tabi ng inscription, kay Diyos na si Hesukristo, mararamdaman mo ang bigat ng kanilang paniniwala. Hindi lamang nila pinarangalan ang isang guro. Ipinahayag nila ang anak ng Diyos, ang kanilang tagapagligtas, tahimik, may paggalang, at pangmatagalan, lahat sa hugis ng isang isda. Isipin natin kung ano kaya ang pakiramdam na pumasok sa lugar ng panalangin na iyon noong ikatlong siglo. Walang marmol na haligi, walang stained glass, kundi mga pader na bato, sahig na mosaiko, at ang tahimik na presensya ng mga taong nagtipon para sa isang layunin, ang sumamba. Hindi ito pampublikong gusali ng simbahan. Hindi ito aprobado ng pamahalaan. Malamang na ito ay bahagi lamang ng bahay ng isang mananampalataya, o isang looban na inangkop para sa banal na gamit. Sa silid na iyon, nagsasama-sama ang mga mananampalataya upang ipagdiwang ang Eukaristiya. Naalala nila si Jesus. Pinaghati-hatian nila ang tinapay. Nanalangin sila, at ginawa nila ito, nang alam nilang ang kanilang pagtitipon ay hindi lamang laban sa agos ng kultura, kundi labag sa batas.
Si Jesus ay Diyos. Siya ang tagapagligtas. Siya ang karapat-dapat sambahin. Sa ating mundo ngayon, kung saan madalas ay may kalayaan ang pananampalataya, kung saan ang simbahan ay maaaring maging bahagi na lang ng nakasanayang gawain, madaling makalimutan ang bigat ng naging kapalit nito noon. Kaya napapaisip tayo, sa isang tanong kung pareho ang panganib ngayon, magtitipon pa kaya tayo gaya nila? Iiukit pa rin ba natin ang ating paniniwala sa mga lugar kung saan tayo nakatira, nagtatrabaho, at nagkikita, kahit alam natin ang maaaring maging kapalit? At dito, malinaw na malinaw, ang nakasulat, kay Diyos na si Hesukristo. Hindi ito alamat, isa itong payak at tuwirang pahayag ng pagsamba. Hindi isang obispo o emperador ang sumulat ng mga salitang iyon. Isa itong lokal na mananampalataya, na naghandog ng kanyang makakaya, upang parangalan ang kanyang kinikilalang Panginoon. Maaaring maliit at payak lamang ang silid panalangin sa Megiddo, ngunit sa tahimik at makapangyarihang paraan, mas malakas pa ang sinabi nito kaysa sa anumang katedral. Isinaysay nito ang kwento ni Jesus, hindi lamang bilang naaalala, kundi bilang naranasan. Hindi lamang bilang guro o propeta, kundi bilang tinapay ng buhay, bilang Diyos na kasama nila. Bakit ito mahalaga? Bakit ang isang lumang mosaiko sa ilalim ng isang bilangguan sa Hilagang Israel ay dapat may kahulugan para sa atin ngayon? Isang tinig na nagsasabi sa atin na ang mga pinakaunang tagasunod ni Jesus ay hindi nalilito, hindi nag-aalinlangan, at hindi naghihintay ng pahintulot para maniwala. Alam na nila kung sino ang kanilang sinasamba, at ang iniwan nila ay higit pa sa bato at simpleng disenyo. Ito ay ebidensya, nagbibigay ito ng bigat sa mga ebanghelyo. Nagdaragdag ito ng kredibilidad sa mga pahayag ng unang simbahan. Ipinapakita nito na ang teolohiyang mababasa natin sa Bagong Tipan ay hindi dahan-daang umunlad. Ito ay buhay na noon pa man, isinasabuhay na, at pinararangalan na sa mga tagong lugar tulad ng sa Megiddo. Para sa mga mananampalataya ngayon, dapat itong magbigay ng malaking lakas ng loob. Sapagkat nangangahulugan ito na ang ating pananampalataya ay hindi nakabatay sa alamat o kwentong bayan. Ito ay nakaugat sa kasaysayan, sa patoto, sa katotohanang nakaukit, hindi lamang sa kasulatan kundi maging sa bato. Kung si Jesus ay hindi pa nakikita bilang Diyos noon, bakit inukit ng kanyang mga unang tagasunod ang paniniwalang iyon sa mismong pundasyon ng kanilang lugar ng pagsamba? Bakit sila maglalakas loob? Bakit sila gagawa ng ganoong matapang na pahayag? Habang tayo ay nabubuhay sa isang mundong palaban sa pananampalataya, ang pagtuklas na ito ay nagdadala ng isang tahimik na anyo ng paglaban. Ipinapaalala nito sa atin na ang katotohanan ay hindi laging nasa ibabaw.
Minsan ito ay naghihintay sa ilalim ng lupa. Minsan ito ay nananatili sa mga tahimik na sulok. Ngunit palagi itong nananatili. At ngayong ito ay nahukay, muli itong nagsasalita. Naipahayag na ng mga bato sa ilalim ng Megiddo ang kanilang kwento. Ipinakita nila ang katapangan ng unang pananampalataya, ang kaliwanagan ng unang pagsamba, at ang walang hanggang katotohanan kung sino si Jesus. At marahil, baka nga ang kwentong ito ay muling lumitaw ngayon, dahil higit itong kailangan sa ating panahon.